Magandang um- Tamang titik ng tamang sagot. Tayo'y magbalik-aral, basahin at unawain ang mga sumusunod na tanong.
Gawain dalawa. Piliin sa loob ng kahon ang tamang sagot. Isulat sa patlang ang tamang sagot bago ang bilang. Ating alamin kung tama ang inyong mga kasagutan. Ating pag-aralan ang mga kagamitan para sa buhok. Una ay ang shampoo. Ito ay nagbibigay ng kaaya-ayang amoy sa ating buhok. Nag-aalis rin ng mga kumakapit na dumi at alikabok sa ating buhok. Ikalawa ay ang suklay o hairbrush. Ito ay sinusuklay sa buhok upang matanggal ang mga buhol-buhol o gusot sa ating buhok. Ito naman ang kagamitan para sa kuko. Panggupit ng kuko o nail cutter. Ginagamit pamputol ng kuko sa kamay at paa. Pinapantay ang kuko gamit ang nail file. Ang sipilyo, toothpaste at mouthwash ay mga kagamitan para sa bibig at ngipin. Ang sipilyo ay ginagamit kasama ng toothpaste upang linisin at tanggalin ang mga pagkaing nakadikit sa ngipin. Ang toothpaste naman ang nagpipigil sa pagdami ng mikrobyo sa loob ng bibig. Pinapatibay nito ang ngipin upang hindi mabulok. Ang mouthwash naman ang nagpapanatili ng bango at ito din ang nagtatanggal ng mga mikrobyo sa bibig. Ang mga kagamitan naman para sa ating katawan ay ang sabong pampaligo, bimpo, at tuwalya. Ang sabong pampaligo ay nag-aalis ng dumi at libag sa katawan at nagbibigay ng mabango at malinis na amoy sa buong katawan. Ang bimpo ay ipinangkukuskos sa katawan upang maalis ang libag sa ating buong katawan. Ang tuwalya naman ay ginagamit pampunas sa buong katawan pagkatapos maligo para matuyo. Sagutan natin ang ikatlong gawain. Hanapin sa hanay B ang description ng kagamitang nasa hanay A. Isulat ang titik sa tabi ng bilang.
Ating alamin kung tama ang inyong mga kasagutan. Sagutan natin ang ikaapat na gawain. Suriing mabuti ang mga larawan ng kagamitan sa paglilinis ng katawan. Isulat ang akin, kung ikaw lang dapat ang gumagamit, at amin, kung pwede sa lahat. Ating alamin kung tama ang inyong mga kasagutan. Ngayon, iyo namang sagutan ang ikalimang gawain. Basahin at unawain ng maayos ang mga katanungang sumusunod. Sagutan ang ika-anim na gawain. Tingnan ang mga larawang nasa ibaba. Lagyan ng check ang larawang nagpapakita ng wastong paggamit ng panlinis at pag-aayos ng sarili. At X ang hindi. Sagutan ang ikapitong gawain. Basahin at unawain. Bilugan ang tamang titik ng tamang sagot.
Sagutan ang ikawalo at huling gawain. Ipaliwanag ang mga sumusunod na tanong. Ngayon ay lubos nyo nang naunawaan ang ating aralin. Hanggang sa muling pagkikita, paalam mga bata.